Emergency tuhod.
Oo, gusto niyo ba bang ibaba? Huwag na to, ha? Ha? Kasagsagan ng ano, kasagsagan ng ano. Kasagsagan ng ano. Tama yan, sino na ganun yan?
Diyan po sa clinic po.
Very good. Tama yung ginawa nila. Tama yung ginawa nila. Alam nang ang nangyari kasi sa kanya is pi, tumaas, di ba?
Opo, umangat po yan eh.
Put na over na na overstretch tong patellar tendon niya. Kaya tama itong posisyon na to. Ngayon ang gagawin natin diyan, pa kumbaga, siyempre pumunta sila rito, asikasuhin natin. Kumbaga itong magang-maga na to, normal yan. Ito yung kinapitan niyan. Talaga yung paligid niyan, lahat ng ano yan. Mamamaga talaga yan. Normal lang yan. Ibabalik ko rin to. Pakakawalan ko na. Tama yan para hindi matupi. Hindi mo na to kakayanin. Ilang araw to. Mamamaga lang. Normal lang yan, mamamaga. Yan.
Buti nga po, nabalik ko agad eh.
Oo, tama yun. Malakas ang loob mo kasi pag yun, nag-swing na, umakyat na. Mga ilang araw, mapuputol na yun.
Sabi nga po nila, buti daw po, ibinalik ko po agad eh. Kasi nakita ko, pagbagsak ko po, uy. Tapos ginanon ko po agad, tinulak ko po agad, ginanyan ko, tapos in straight.
Straight mo lang.
Sabi ko, straight nyo lang, huwag nyo gagalawin.
Tama yun. Tama yun. Tama yun.
Tapos in, nagagalaw-galaw ganyan, sakit.
Ka Naku, abangan mo pa yung bukas ito.
Oo nga po eh.
Yung bukas ang pinakamasarap nito. Yung bukas ang pinakamasarap nito, idol.
Ah.
Yung bukas ang pinakamasarap nito.
Pero natural po yan.
No, normal lang yan. Huwag ka matakot dito. Makaka-recover ka nito mga tansya ko tatlong buwan. Tatlong buwan ang recovery nito.
P S L yari.
Oo, oo. Mas maganda na yung ganito kaysa yellow.
Wala ka rin.
Mahina na talaga eh, no?
Bagal.
Kita mo yung mga muscle mo.
May stress po.
Stress na yan.
Emergency yan, hindi pa rin.
Emergency rito ah, hindi na makababa ng sasakyan kaya bumaba na si Master.
Alam mo nangyari sa akin to, tol. Baka hindi mo alam. Ayan oh, tumama ako sa ano.
Tignan natin sa loob.
Ayan, nakita niyo yung malaking pilat ko na yan.
Ayan.
At anim na buwan akong ganito maglakad.
Pagang-paga.
Hindi kayang tupin. Pag managinip ka pa, putan, sarap nito.
Tayo sa kabila.
Oo, yung bigla mong itutupi yung tuhod mo na hindi mo matutupi. Kaya nga ito, ang galing nung gumawa nito, tama yan. Kasi hyperextend to.
Ah.
Yan, okay naman, nasa position naman. Kaso yan, stress na stress to rito.
Oo nga po.
Punit yun. Malakas ang ano nun, tearing yun, complete tear yun.
Mamamaga na rin yan, no? Para pag nilamig ka, malabanan. Kasi pag nilamig ka na, masakit na to. Mamumulikat na itong mga to. Totoo. Mamumulikat na to kasi hindi mo ma hindi mo magawa yung gusto mo eh. Mamumulikat yung mga muscle mo. Kaya the best sa mga ano, hinahaplos ng mga ano. Kumbaga first aid. Ipi first aid mo ng ano, ng mga maiinit na ano, wag yung yelo. Lalo ka magka-cramps doon. Ayan, para kahit papaano guminawa siya yan. Para may knowledge din kayo pagka sa mga first aid, first aid. Ito tama itong ginawa sa kanya. Yan. Para kasi pag tinupi niya yan, nako. Yari yung ano niya, patellar tendon. Aray, aray. Pas ng maaga.
Ano?
Paano nga to? Kuha mo siya ng isang bagong pau. Para kahit papano. Mamaya sa biyahe niya ito, maalog-alog ka ng konti. Masakit na yan. Ayan, para ma-maintain yung grippings. Ima-massage-massage mo to, ha.
Opo.
Magkakramps yan, believe me. Yan, pero tama na yan. Yan. Okay na yan. Massage-massage mo lang muna yung muscle mo. Normal lang yan, mamamaga yan. Pero mga ilang buwan, makarecover ka rin. Okay?
Salamat po.
Oh.